Good morning!
Ipalengke mo na rin kami dyan.
Good morning!
Oo. Mamalengke ka para sa amin.
Good morning! Fun Fun Food Friday dito. Namalengke ako <laughs> para sa inyo. Okay, tag-ulan na at syempre, pwede-pwede pa rin natin ipaluto ang ating mga paborito mga seafood dito sa Macapagal Boulevard, di ba? At syempre, speaking of tag-ulan at seafood, huwag kayong mag-alala dahil ang mga gusto niyo ipaluto mga seafood dito ay safe na safe dahil ang Seaside Management mismo, chinecheck ang mga seafood dito bago ito ilagak at ibenta sa mga uh, customers natin dito. Red tide free ang mga ito. Eto na, nagluluto ako ngayon dito ng sinigang na salmon sa miso. Meron tayo ditong adobong pusit. Meron ako nakikita dyan na uh, chili crab at ang tempura. Ayan na, binabalikan na, pinapalutong pa natin lalo. Okay, kaninang umaga, ako ay namili. Doon sa labas mismo, may palengke. Pwede kayo mamili ng kahit anong seafood na gusto nyo at maya-maya paluto lamang ng kahit anong putahin gusto niyo. Ang seafood na ito, meron tayong kinuha dito na uh, meron sugpo, pagkapipintog ng mga sugpo, at meron din tayong kinuhang mga alimango, buhay na buhay, talagang sumisipa pa, sumisipit-sipit pa. Meron pa tayong nakitang salmon na pagkalaki-laki. Naku, ang salmon na yan talaga sariwang-sariwa at pagkataba-taba. At meron din tayo syempre gulay para nga naman balanse, di ba? Kailangan natin ng gulay para sa ating fiber at grasa, bumaba ang grasa sa katawan. Eto na, ang ating per kilo ng seafood dito ay one hundred eighty pesos ang paluto per kilo na inyong seafood na mabibili sa labas. Yun. Ito na nakikita ko, kumukulo na ang ating seafood, ang ating salmon. Ito na, pwede, pwede na. Sa miso. Tignan niyo yung miso. Kakaiba ang uh, dimension nito dahil ito, hindi ordinaryo nga sinigang lamang ito. Ito ay nilagyan nila ng miso kaya puting-puti at makrema ang consistency niya. Ang adobo natin ngayon dito, tignan niyo. Yun. Konting in-in na lang, mali, uh, marireduce ng liquid niya at malapot-lapot ang ating uh, sabaw, di ba? Very good yan. Medyo tuyo ang ating adobo. Ang ating tempura. Look at our tempura. Wagas na wagas. Kay lalaki, talagang tempura-tempura at syempre, asahan nyo, yan ay uh, malasa dahil ibang klase ang sugpo natin dito, di ba? At ang ating king crab, yun, chili crab naman. Kung gusto mo ng konting heat, ngayong tag-ulan, konting pag, uh, pampainit, di ba? Syempre, habang kumakain, very uh, uh, timely itong ating chili crab, very spicy. Konti lang naman. Maya-maya lamang, mga kapuso, abangan ninyo ang ating gagawing food trip dito. At syempre, ang gagawin natin mga K T V, K T V, may magaganap dito sa Seaside. Okay? Happy eating, mga kapuso. Fun Fun Food Friday. Abangan yan. Back to studio! Ito na, tempura. Pwede yan, pagsabayin natin. Pahango natin yan.